Good day sa inyo mga Röoooopa! So for this video mga Röoooopa, maggisa nga tayo ng bagoong isda. Kahit hindi tayo marunong magluto. So prepare lang natin mga Röoooopa ang mga ating ingredients. Kamatis, sibuyas at sili. Siyempre ang bagoong isda, hindi mawawala. Ginisang bagoong isda nga, di ba mga Röoooopa? Iyak. Preparadong preparado na kahit hindi marunong magluto. <laughs> Siyempre ang ating olive oil. Siyempre doon tayo sa healthy mga Röoooopa. Di ba? Maalat na nga tapos ang ating mantika hindi pa healthy. Baka tayo yan, tumirik. Hindi mga Röoooopa. Hindi talaga ako marunong magluto. So, <laughs> para sa video to gagawin natin. Pero gisa lang. Yun yung ating alam luto pare, mga Röoooopa. Gisa, prito, at saka noodles. O, ropa, gisa ba yan? O parang sarsyado na ata kalalabasan nito. <laughs> Sarsyadong bagoong isda kalalabasan nito mga Röoooopa. Sa dami ng kamatis na yan. Talaga naman. Di ba? Kahit sino magtataka, ano ba to? Ginisa ba o sarsyado? Yan mga Röoooopa, sunod na natin yan ng white onion mga Röoooopa. Yun, kasi bihira talaga ito yung parang pulang sibuyas. Kung karamihan sa Korea, puro mga white onion mga Röoooopa. So kahit kainin mo lang siya, alam mo, kahit di mo na iluto, sarap kainin yan. Siyempre, ewan ko kung baliktad ata ginawa ko, ano, papangatlo yung bawang. <laughs> Para hindi lang masunog yung bawang. Kaya pag nagigisa talaga ako, hinuhuli ko yung pangatlo. Kumbaga, kamatis, sibuyas, bago bawang. Yan ang ginagawa ko sa paggigisa ko. Siyempre, next yan mga Röoooopa, yung bagoong isda na ang ating main ingredients. Siyempre, alog-alogin mo para yung mga latak-latak sa ilalim ay masama sa pagbuhos mo. Ayan, no. Grabe. Ang sarap nun sa winter. Pag wala kang may ulam, kung nauumay ka na sa ulam ng Korea mga Röoooopa, yan ang ginagawa ko. Stock na yan Röoooopa sa refrigerator ito. Para once na matipo ako kumain ng bagoong isda, nasa rep na, kukuha na lang ako. Yung ganun kabilis mga Röoooopa. Kaya bigla ako naisipan talagang maggisa niyan. Tsaka favorite ko yung mga Röoooopa. Favorite ko yan. Bagoong isda. Ang bagoong isda nga pa yung Röoooopa ay galing pang Batangas. Siyempre. Sa ating bilas na taga Batangas. Yan. Binili namin yan nung kami nagpunta ron. Nagbakasyon kami ng 2 araw ata, ano? Hindi ako nagkakamali. 2 araw ata, 2 araw, 2 gabi ba? O isang gabi lang, hindi ko maalala. Basta yun na yun. Siyempre, pag-gisa mo habang kumukulo na yung ginigisa mo, lagyan mo ng tubig pampadami ng mga ropa. At saka siyempre, para mabawasan din yung sobrang alat ng bagoong isda. Siyempre, pag puro yan mga ropa, napakaalat niyan. Kaya talagang kailangan haluan ng tubig, mga ropa. Siyempre, ako siguro, ako talaga naglalagay ako ng pamintang durog. <laughs> Ewan ko lang sa iba, ano. Ewan, ba't naisip ko maglagay niyan? Trip ko lang. Kanya-kanyang trip lang yung mga ropa. Hop, nilasaan na nga mga ropa. Kumukulo na yan. Anong lasa? Anong lasa pa de? Malamang maalat yan. O, di ba? Tubigan mo ulit, tropa. Hanggang sa maging ano yan, maging sinabawan na. <laughs> O, dinagdagan pa nga. <laughs> Sinabawang bagoong isda. <laughs> Kasi nga medyo maalat pa yun mga ropa, kaya dinagdagan natin ng tubig, syempre. Yun, oh. Hintayin natin kumulo yan mga ropa at medyo bumabano ka, medyo ano ba tawag dun? Bumaba yung tubig niya. Kumulo na kumulo. Yan, mga ropa. Lasahan mo ulit. Repa, ropa, padi, mamen. So yan mga ropa, tapos na nga. Di ba? Lagyan natin sa ating lagayan. Mainit pa ropa, buksan mo. At may nagpalakpakan pa nga. Salamat sa inyo mga ropa. Di ba? Ang glass tupperware yan mga ropa. So, hindi sa atin yung ropa. <laughs> Sa company yan. Iyan. Siyempre kakain tayo, ropa. Hindi pwede.
Wow.
Hindi natin titikman yung ating nilutong ginisang bagoong isda. Iyan. Kimchi lang at saka pipino. At saka yung isang yun, hindi ko na anong tawag doon. Di ba? Yan lang ang ating ulam ropa sa araw na to. Ang sarap magkamay nyo, ropa. Siyempre, brown rice, healthy rin tayo dapat. Alam mo na, ang ating edad eh, hindi na bumabata, tumatanda na. Yan, ang gwapong puta. Ang sarap, no? Ang sarap dukulin. Kala mo naman talaga. Oh, ang sarap ng pipino. Ang laki na mukha mo dong. Dapat pag ganyan, ilalayo mo yung camera mo para ka namang ano eh. Para kang binugbog eh. Sarap. Sarap niya, ropa. Siyempre, pag wala kang ulam, yan na, masarap talaga. <laughs> No choice. Hindi, the best yan, ropa. Bagoong isda. Huwen, kimchi. Di ba? Kimchi, bagong. Kimchi, medyo maasim. Bagong, medyo maalat. O, pipino, papakla, di ba? Ayos ang tandem ng mga pagkain ka, oh. Tanga, huwag mong isubo lang yan. Diretso, maalat yan. Lagyan mo sa kanin. Yun, oh. Subo ng mga ropa, di ba? Kita nyo naman. Sarap na sarap ang ropa nyo.
Oh, pipino siyempre, pantanggal alat. Sa mga high blood siyempre kailangan, no? Pag magluluto kayo ng bagoong isda, dapat bawas-bawasan yung alat. Kaya napansin nyo sa pagluto kayo na halos nakailang banto ko ng tubig para talaga mawala yung alat ng bagoong isda ko. Yun. Sa mga bago na-upload ng mga video ko mga ropa, baka pwede naman makapag-subscribe kayo sa channel ko. Yun. Salamat. Back to video tayo mga ropa. Isubo mo yun. Masarap din yung mga ropa. Mga ano yung mga ropa, mga appetizer yun mga ropa. Yun, no. Ang lasa ng ropa, medyo maasim-asim din yun. Yun, no. Kita nyo naman. Bagong ahit ang ropa niya. Ahit na ahit. Ay, bagong tubo na nga eh. No? Siyempre. Hawak mo camera, kain mo, subo mo, di ba? <laughs> Ganyan, kahirap mag-video pag solo ka lang. Siyempre, kailangan meron tayong may upload. Kailangan consistent tayo sa pag-upload mga ropa. Di ba? Para sa inyo mga ropa. Sa mga hindi nag-enjoy, salamat pa rin. Sa mga nag-enjoy, salamat din. Siyempre, salamat din sa mga nagda-like, siyempre, ng mga video ko. Kahit ganito lang mga ropa. Sana huwag kayo magsawa. Suportahan nyo pa rin mga video kahit na minsan eh. Alam nyo naman, siyempre may trabaho tayo kaya minsan alam mo na yung... Pero hindi naman ako kumbaga, galibay o ano. Ba't minsan mga video ko, di ba? Pero ginagawa ko ng the best ko mga ropa para makapag-video tayo. Siyempre, yun no. Sa mga mag-iina ko, siyempre, shoutout sa inyo, mga utol, mga tropa. Kapitbahay niya St. Joseph, mga taga-Komay, shoutout sa inyo mga ropa. Di ba? So, sa kapwa ko OFW, sarap na ubos na nga niya, ropa, oh. Di ba? Masarap niya pag bagoong, tapos kamay. Ang pinaka-the best niyan eh. Sa mga kapwa OFW nagtatrabaho sa ibang bansa. God bless tayo mga ropa. Stay sa inyo, stay safe mga ropa. Salamat sa inyo, salamat. Thank you sa panonood mga ropa. Thank you.